Ayan guys. Meron po tayo ditong nadaanan na mga bata habang papauwi na po tayo. Ayan oh.
Ay!
Kaway-kaway mga bata.
Kami ya! Batis!
Ayan oh, sarap ng ligo nila oh.
Ay! Pwede ba kami? Ya, palabas mo yan ya! Sa YouTube!
Oo.
Ya, palabas.
I-upload ko ito mamaya.
Ano?
Ayan, sarap ng ligo nila oh.
Shoutout
Shout out sa mga bata.
Shoutout kay Mama!
Taga Sagipin, Antipolo. Ayan.
Shoutout kay Yam Sniper!
Ayan. Subscribe ninyo guys.
Follow niyo na si Kuya!
Yam Sniper Mates.
Yan, masarap dito ya. Pumunta na kayo dito.
Yan.
Maligo na kayo dito.
Sarap maging bata.
Shout out!
So ayan, nadaanan natin habang papauwi na po tayo. Naliligo sila.
Ligo na ya! Oh, maligo kayo dito!
Sige, talon na, talon.
Shout out sa kay Crystal Lausa! Shout out kay Mami! Hey!
Ayan po yung may-ari ng lupa na dinadaanan natin, si Kuya. Ayan. So yan guys, uwi na po tayo. At wala na naman tayo nakuha. Minamalas talaga tayo pag pupunta tayo dito. <laughs> So yan, uwi na po tayo guys. Paalam na sa mga video, sa ating video mga bata.
Guys, may baril dito guys, oh.
Sige ya!
Ayan.
Balik ka lang dito sa susunod ya!
Ya, pero guys, baril na namin ngayon.
Para pumutok. Ayan.
I-follow nyo si Kuya. Mag-subscribe kayo.
Follow nyo!
Ayan.
Subscribe! Mabait na si Kuya! Like and share!
Ayan. So ayan, hanggang dito na lang guys. At mahaba na yung ating video.